Tumango si Ryu bilang sagot at nagsimula ang kanyang mga mata na kumislap dahil lahat ay kasinungalingan, maliban sa username na Little Cockle na talagang umiiral. Sa ibang salita, nagpapanggap siyang ibang tao. Wala siyang magawa kundi gawin ito dahil kinakailangan upang matugunan ang mga kondisyon at makuha ang cloning rune. Sa katunayan, ang cloning rune ay nangangailangan ng pagpatay sa lokasyon kung saan nahulog ang rune, nakatago habang nagpapanggap na ibang tao. Si Black Scythe ay kalmado noon at ang bastardo na ito ay pumatay habang nagpapanggap na si Ryu at nakuha ang cloning rune. Pagkatapos, may ngiti, lumingon ang interviewer kay Fatty at sinabi na siya ang susunod. Nagpakilala si Fatty na ang pangalan niya ay Shim Hyung. Siya ay pintanong taong gulang at isang estudyanteng high school. Nagsimulang ngumiti ang interviewer at binanggit na si Fatty ang pinakabata dito. Nagsimula si Ryu na haluin ang milkshake. Ang kanyang tingin ay nakatuon sa interviewer. Alam niyang si Fatty ay bulok sa kanyang kaibuturan, nagtataka kung titingnan pa rin siya ng interviewer ng may kumpiyansa, kung alam niyang si Fatty ay bulok sa kanyang kaibuturan, nagtataka kung titingnan pa rin siya ng interviewer ng may kumpiyansa kung alam niyang si Fatty ay pumatay sa kanyang mga kaklase, isang bagay na hindi kayang gawin ng isang ordinaryong estudyante. Pagkatapos ay tinanong ng interviewer kung totoo na siya ay level ten warrior at minsang umabot sa ikatlong pwesto sa kanyang zone. Biglang pinagsaluhan ni Fatty ang mesa ng malakas at medyo galit na tinanong kung akala nila ay nagsisinungaling siya. Naging medyo nerbiyoso ang interviewer at humingi ng tawad sa pag-offend sa kanya. Ipinaliwanag na bahagi lang ito ng proseso. Dumating na ang turno ni Black Scythe. Sa mayabang na ekspresyon, nagpakilala siya bilang Kim In-hong, pitong taong gulang, isang fund manager na nag-claim na hindi siya kailanman natalo sa unang pwesto sa kanyang zone at siya ay level thirty. Sa kumpiyansang tono, inisip niyang alam na nila na ang kanyang klase ay Reaper at tinanong, ano pa ang kailangan niyong i-confirm? Naging medyo nerbiyoso ang interviewer at may pilit ng ngiti ay sinabi na wala ng ibang tanong. Si Ryu, na kumakain ng strawberry sa mga oras na iyon, ay nagsimulang tumitig ng mabuti kay Kim In-hong. Alam niyang nagsisinungaling ang bastardo na ito. Hindi siya fund manager, kundi isang fraud manager. Ngayon, balak niyang gamitin ang username na Blackie upang mangutang ng pera mula sa ibang mga manlalaro. Pagkatapos, inilagay ng interviewer ang tablet sa mesa at matapos i-verify ang kanilang mga pagkakakilanlan, ipinaliwanag na oras na upang simulan ang panayam.
Gusto niyang malaman kung bakit nila gustong sumali sa P C W, simula kay Ryu. Sa isang nerbiyos na ekspresyon, ipinaliwanag ni Ryu na mapanganib ang mundo ngayon at natatakot siyang lumabas ng mag-isa. Para sa kadahilanang ito, naisip niyang magiging maganda na makasama ang ibang mga manlalaro. Pagkatapos ay dumating ang turno ni Fatty. Siya ay naging nerbyoso dahil hindi niya masabi na narito siya upang pumatay ng mga manlalaro. Piniga niya ang kanyang mga kamao at sinabi na narito siya para sa parehong dahilan ni Ryu. Ipinaliwanag na hindi siya makapasok sa paaralan at nag-aalala siya tungkol sa susunod na round. Pagkatapos ay lumingon ang interviewer kay Black Scythe at tinanong kung bakit siya gustong sumali sa P C W. Sa mayabang na ekspresyon, sumagot si Kim na nag-sign up siya dahil nakita niyang may forum. Ginawa niya ito dahil sa kuryosidad. Nang marinig ito, nagsimulang magpakita ng nerbiyos ng ngiti ang interviewer. Hindi nagtagal ay napagtanto ni Ryu na ito ay isang libreng daan, anuman ang sabihin ni Black Scythe. Pagkatapos ay pinagsama ng interviewer ang kanyang mga kamay at binanggit na lahat ay nagbigay ng medyo kasiyasiyang mga sagot at isang masamang ngiti ang lumitaw sa kanyang mukha habang inihayag na ang huling bahagi ng panayam ay ang pumatay ng ibang tao at tanging sa pamamagitan lamang ng paggawa nito, maaari silang makapasa sa huling yugto ng panayam. Si Ryu, na halatang nagpapanggap, ay nagsimulang ipakita ang pag-aalala at takot. Nahulog ang interviewer dito at may seryosong ekspresyon ay nagpasya siyang tulungan si Ryu na maunawaan. Iniabot niya ang kanyang mga kamay at inihayag na ang gobyerno ay nagsimula nang i-regulate ang mga manlalaro at iwanan sila dahil natatakot sila sa kanila dahil sa kanilang kapangyarihan. Piniga niya ang kanyang kamao na may kumpiyansa, sinabing balang araw, sila, ang mga manlalaro, ang maghahari sa mundo. Ang mundong ito ay magiging katotohanan ng mas maaga kung lahat sila ay magtutulungan. Sa isang masamang ngiti, nilinaw niya na hindi nila kailangang sumunod sa mga batas na dapat ipakita sa gobyerno, na ang mga manlalaro ang batas na lumalaban sa mga regulasyon ng gobyerno. Naging takot si Ryu na pagtanto na ito ang dahilan kung bakit kailangan nilang pumatay. Kinumpirma ito ng interviewer na ipinaliwanag na kailangan nilang ipakita ang kanilang kalooban sa gobyerno at patunayan na hindi sila kayang kontrolin ng mga batas. Nanatiling tahimik si Fake Black Scythe at Fatty.
Pinagsama ng interviewer ang kanyang mga kamay at tinanong kung naintindihan na ni Ryu. Sumagot si Ryu ng oo. Itinuro ng interviewer na kung may sino man sa kanila na ayaw ipagpatuloy ang huling bahagi ng panayam, maaari silang umalis ngayon. Gayunpaman, nagbabala siya na kung pipiliin nilang umalis ngayon, huwag asahan ang anumang tulong mula sa kanila sa hinaharap. Pinunasan ni Ryu ang cream ng milkshake mula sa kanyang bibig napagtanto na sino mang umalis ay ma-blacklist. Ito ay ginawa upang pilitin silang gumawa ng isang pagpatay, upang hindi sila makaalis ng madali sa komunidad sa hinaharap. Manahimik na nag-isip sina Fake Black Scythe at Fatty. Nagsimula nang ngumiti ang tagapanayam nang makita niyang handa na ang lahat, kaya't nagpasya siyang ipagpatuloy ang huling bahagi ng interview. Sa isang tiwala na tingin, tinanong ni Fatty kung ano ang ibig sabihin ng magpatuloy, na malinaw na walang sino man dito na papatayin. Isang masamang ngiti ang lumitaw sa mukha ng tagapanayam habang inihayag niyang handa na siya para sa susunod na bahagi ng interview. Sinabi ng tagapanayam na nagmamadali sila at tinanong kung saan ang mga banyo na itinuturo ang gilid. Sinabi ng babae na ang mga banyo ay nasa paligid ng kanto. Umabot ang tagapanayam sa kanyang bulsa at tinanong kung maaari siyang humingi ng pabor habang siya ay nasa banyo. Pumayag ang babae. Ibinigay niya ang kanyang mga susi at tinanong kung maaari niyang ilabas ang kanyang kotse mula sa paradahan dahil nagmamadali siya. Kinuha ng babae ang mga susi at may ngiting mabait na sinabi sa kanya na huwag mag-alala. Kumuha siya ng pulang payong at lumabas sa paradahan sa ilalim ng ulan. Binuksan niya ang pinto ng kotse at isinara ang kanyang payong. Sa sandaling iyon, may mga kamay na umabot sa kanya mula sa likuran. Bago pa siya makapag-isip kung ano ang nangyayari, may humawak sa kanya sa leeg at sinimulang pisilin siya. Sinubukan niyang lumaban, ngunit walang silbi. Sa isang kisap mata, nawalan siya ng malay. Ang taong nasa likuran ay walang iba kundi ang tagapanayam na may ngiti sa kanyang mukha dahil nagtagumpay ang kanyang plano. Nabulabog sina Fatty at Ryu at tinanong ni Ryu kung ano ang ginagawa niya. Tinanong din ni Fatty kung bakit niya iyon ginawa. Ipinagkasya ng tagapanayam ang babae sa loob ng kotse at tinanong kung ano ang kanilang ginagawa. Pagkatapos ay inutusan silang pumasok sa kotse. May mga patak ng ulan na bumabagsak mula sa kamay ng babae. Medyo naiinis si Fatty habang si Ryu, na nagpapakita ng pag-aalala, ay nagsabi na kailangan nilang patayin ang may-ari ng kafe. Pagkatapos ay nagsimula ng magmaneho ang tagapanayam sa ilalim ng ulan hanggang sa makarating sila sa isang gusali na malayo sa lungsod. Lahat sila ay bumaba mula sa kotse at ang tagapanayam na may dalang katawan ng babae sa kanyang mga balikat ay nagsabi na dito gaganapin ang huling bahagi ng interview.
Pumasok sila sa gusali na tila walang laman at inilapag ng tagapanayam ang katawan ng babae sa sahig at malamig na tinanong kung sino ang papatay sa kanya. Lumiko siya kay Fake Black Scythe na may ngiti at tinanong kung gusto niyang gawin ito ng may malamig na ugali. Sumagot si Fake Black Scythe ng oo. Ngunit sa sandaling iyon, may isang tao na humiling na maghintay sandali, si Ryu iyon. Lumiko ang tagapanayam na may pag-usisa at tinanong kung ano ang gusto niya. Doon tinanong ni Ryu kung maaari ba niyang gawin ito. Isang masiglang ngiti ang lumitaw sa mukha ng tagapanayam. Dahil ito ay hindi inaasahan, hindi niya inasahan ito mula kay Ryu na tila nahihiya. Lumiko siya kay Fake Black Scythe at tinanong kung maaari bang palitan ni Ryu ang kanyang pwesto. Tumango si Black Scythe bilang pagsang-ayon na nagpapakita na wala siyang pakialam. Pagkatapos ay nagsimula si Ryu na lumakad patungo sa kanila na nagdudulot ng tensyon hanggang sa lumampas siya kay Fake Black Scythe. At may mayabang ng ngiti, sinabi ni Kim kay Ryu na gawin itong maayos dahil siya ay gumagawa ng pabor sa kanya. Sa isang matalim na tingin, nagpasalamat si Ryu at inihayag na gagamitin niya ng mabuti ang rune ng cloning. Nang marinig ang salitang rune, naging mausisa si Fake Black Scythe at lumingon na may kahina-hinalang ekspresyon. Ngunit sa isang kisap mata, hinawakan ni Ryu ang kanyang ulo at walang pag-aalinlangan na sinira ang kanyang leeg. Ang ulo ng tagapanayam ay lumiko at siya ay bumagsak na walang buhay sa lupa. Nagtakip sina Black Flame Dragon at ang tagapanayam sa kanilang mga lugar sa pagkabigla. Hindi nila maipahayag ang kanilang mga salita at ang kanilang mga mata ay naglalakbay sa paligid sa pagkalito. Ang tagapanayam ay nagbigay ng mga nag-aalalang sulyap sa pagitan ng walang buhay na katawan ni Black Scythe at Ryu. Pagkatapos ay sinabi niya kay Ryu, "Ano ang ginawa mo? Paano mo naglakas loob na patayin si Black Scythe, isang alamat?" Hindi niya inaasahan na ang iginagalang na si Black Scythe ay makakaranas ng ganitong simpleng wakas. Sinabi rin niya, "Nawala ka na ba sa katinuan?" Sumagot si Ryu sa isang mababang boses na may kasamang matalim na tingin na nakatuon sa tagapanayam. "Nagsasalita ka ng walang kabuluhan, hindi ba?" Nagulat ang tagapanayam at sinabi sa sarili, "Ano ang nasa likod ng tingin na iyon?" Tila ito ay katulad ng matinding titig ng isang mabangis na hayop na kayang pawiin ang espiritu ng sinuman. Iniwan si Ryumin ang naguguluhang tagapangasiwa at muling tumingin sa walang laman na hangin.
Pagkatapos, lumitaw ang mensahe ng sistema. Nakagawa ka ng pagpatay habang nagpapanggap bilang ibang manlalaro. Natugunan ang mga kondisyon ng pag-activate. Natuklasan mo ang isang nakatagong rune sa lugar na ito, ang rune ng doppelganger. Ang nakuhang rune ay automatikong iukit sa katawan ng manlalaro. Matapos matanggap ang mensahe tungkol sa pagkuha ng rune ng doppelganger, isang nasisiyahang ngiti ang sumilay sa mukha ni Ryumin. Sa hinaharap na kapalaran ng lalaki bilang isang kontrabida, wala siyang simpatya. Pagkatapos ay tumingin si Ryu sa lupa na may kalmadong ekspresyon na nagpapanggap na ang maliit na cockle ay nagkakahalaga para sa kanya. Ang tagapanayam, na malinaw na nababahala, ay lumapit kay Ryu at tinanong, "Little, little cockle, sabihin mo sa akin, bakit mo pinatay si Black Scythe?" Kinuha ni Ryu ang isang puting maskara. Isinusuot ito. At habang ang kanyang mga mata ay nagsimulang lumiwanag, inihayag niyang si Kim ay isang ganap na tanga na nagnanakaw ng kanyang pagkatao. Lalo pang natakot ang tagapanayam, ang kanyang isipan ay napuno ng pagkalito dahil hindi niya naintindihan kung ano ang ibig sabihin ni Ryu dito. Matapos isuot ang maskara, nagsimula si Ryu na lumapit sa may-ari ng cafe na walang malay sa sahig. Nainis ang tagapanayam at nagsimula siyang ituro ang katawan ng babae at may galit na ekspresyon ay ipinaliwanag na dapat pinatay ni Ryu ang babaeng ito sa halip na si Black Scythe. Lumapit si Ryu sa babae, yumuko at habang kumukuha ng isang trash bag mula sa lupa. Sumagot siya na si Black Scythe ay basura tulad ng tagapanayam. Pagkatapos ay maingat niyang inilagay ang basura sa ulo ng babae. Nakatiklop ang kamao ng tagapanayam at may galit na tingin ay humiling na malaman kung ano ang sinabi ni Ryu na hinahamon siyang ulitin ito. Matapos ilagay ang trash bag sa ulo ng may-ari ng cafe, tumayo si Ryu nang hindi nagsasalita. Ang mga mata ng tagapanayam ay nagsimulang kumislap sa puot habang hinugot niya ang kanyang sandata, na nagdulot ng isang makapangyarihang gintong espada na lumitaw sa kanyang kamay. Nang makita ito, umabot si Ryu at sinimulang tawagin ang kanyang sandata na nagdudulot ng madilim na enerhiya na umuusbong at nagiging anyo nito. Nakatuon ang atensyon ng tagapanayam dito na nagdulot sa kanya ng kaunting pagkalito at pagkagulat. Ipinatong ni Ryu ang scythe sa kanyang balikat, tahimik na pinagmamasdan siya.
Ang panga ng tagapanayam ay bumagsak at ang kanyang mga mata ay lumawak sa takot habang naaalala niyang may isang manlalaro lamang na gumagamit ng malaking scythe bilang pangunahing sandata. Naalala niyang sinabi ni Ryu na si Kim ay nagnanakaw ng kanyang pagkatao. Habang siya ay nahihirapang unawain ang sitwasyon, nahuli ni Ryu ang kanyang atensyon at tinanong kung naiintindihan na ba niya ang nangyayari at kung alam niya kung sino ang tunay na Black Scythe. Nagsimula ang tagapanayam na manginig sa takot, umatras ng ilang hakbang, at sa wakas ay napagtanto na si Ryu ang tunay na Black Scythe. Sa isang taos-pusong ekspresyon, humingi ng tawad si Ryu sa pagsisinungaling dahil sa takot. Nagsimula ng manginig ang mga kamay ng tagapanayam na nagdulot sa kanyang mahulog ang kanyang sandata habang naintindihan na si Ryu ay hindi kailanman Little Cockle. Siya ang tunay na Black Scythe. Ang kanyang katawan ay nanginginig at ang kanyang mukha ay puno ng takot. Yumuko siya sa harap ni Ryu, humihingi ng tawad sa hindi pagkakaalam sa kanya kanina at nagmamakaawa para sa awa.